Uh, mushroom. So ito na yung ika six days. Papakita ko sa inyo. Ayan, so mayroon ng mga mga pinheads pinheads na yan. Ayan. Nakikita nyo may mga pinheads pinheads na. Pati rin dito sa may baba may mga pinheads na. Ayan o. So mayroon na rin dito pinheads. Dito meron na rin, umuusbong na rin yung mga pinheads nila. Dito sa baba niya ay paamag pa lang. Ayan. Tapos dito may mga pinheads na rin dito. Tapos dito sa ilalim niya paamag pa lang. Ayan, nag-aamag. So wait lang natin siya ng ilang araw at usbong na yan. So yan yung update natin sa sa dayami. Ayan. Tapos dito rin sa kabila, <clears throat> para lang makita ninyo kahit na medyo mahangin, ay papakita ko sa inyo. Wala nang problema sa akin yung mahangin. Natutuyo lang kasi. Ang problema ko lang pala. <laughs> Problema ko mahangin, uh, natutuyo. Ayan, mayroon na rin siya dito. So ilawan lang natin para makita ninyo. Yung mga puti-puti na yan, amag yan ng vulva. Ayan, mayroon na rin dito. Tapos dito sa ilalim, pausbong na rin yung mga ano nila, oh, mga mga pinhead sa ilalim. Ayan, pati dito, pati doon, no, sa banda doon. Ewan ko lang yung dito sa may dulo kung mayroon ng pinheads. Titignan natin, sisilipin natin gamit ng camera. So, ayan yung nasa gilid niya. Ito na sa gitna. Ayan. Yung dito naman ay mayroon na rin mga pausbong. Ayan. Yung dito mayroon na rin mga pinheads na maliliit. Dito mayroon na rin. Tapos dito sa ilalim, ayan, pausbong pa lang. So yan lang ang update natin dito sa ating kabuting dayami. Ayan. So yan yung update natin sa ating tanim. Okay.